oo oh, ala, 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 Gaya, ala. Gawin Ala, baste. Ala, ala, lakas. Ala, gabi, ala. Yung oh. <laughs> mo. Yun na, sabi nga eh. Ulit, ang laki tol. Oh, ang laki tol.

kadang-kadang sempat Ih, sekarat. Ini. Ini kan, ini kan, ini kan, ayo Okay. Uy, goat fish. Ah, to sa munide. Ay, goat fish nga, tol. Goat fish. Ok 1 down Ok, fish on Kuit tripot na naman. Ay galing nakabitaw. Nakabitaw. Oh, sayang. Ay, nakawala isa. Oh, dalawa sana. Sayang. Ang laki. Bubulok sana pre. Oh. Bubulok sana min.

ang lakas kaso lang sablay ang tama sa limaan na hukre wag kang gagalaw puli hmm. na Ah, itu busuk.

Ito ako kayo pe Pe, sa kayo Kaya ako may Ten, ten Oh, gaano talaga oh Sabit na sa bato Oh, ala, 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 ala Ala, ala, ala Gawin mo kayo na Ala, baste Luwag, luwag, ay, maluwag, luwag naman Gawin mo kayo na Ala, ala, ala Grabe, lakas! ngelas, kamu bisa mu. Ya walong uh. okay. okay. walongan emang deket mu. Sidi. Oh, ini naik lo ya? Oh, dong, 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 upo adun. ini. Okay. Apa? Okay, Betakan so. mu. Nah, betul, nah, betul, nah, betul, nah, nah lakukan dulu. Oh, gila, <laughs> oke, <laughs> ga, ganggu, ganggu. Ngelas, mengilang dari. Katanya. Oh, sih itu patin. Malaman. Oh. Ini kepada lah. Ini. Uri, tentang ini. Ay, gahilak pa din. Gahilak pa rin. Lakas oh. Gay ikut oi. Oh, gay ikut. Gi. Tang ini. Tang ini. Tang Oh. Ala la lakas. Gagabi, hala. Yugi-yugi mo. Oh. Jog Jog! Ano to? Master DJ! Ano kaya yan? Hina! <laughs> Laka kaunti. Ay, okay na. Gaano? Wala, gaano pa rin. Nagtakbo pa rin. Lumak mo lang. Nagtakbo lang. Lak mo kaunti. Kunti pala yung nakakainan din niya. Sige. Kung tayo naman mag -angat. Sobrang laki to. Laki yan! Malaki mo yung buhok pa na. Pwede

Ari ari. lang pating mas tekin Ako oh, wala. wala na. GG mon. GG. Woo! Ha. Oh, Potol. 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 Sa pinakaano tagalin galin. Grabe. Laban hentol tol. <laughs> ah! Sayang. Basta BJ, next time. Sayang. <laughs> Ganun din sa akin.